Ni Rudy Baldwin para sa taong twenty twenty-five. Pero bago tayo magpatuloy ay i-like mo na ang ating video, mag-subscribe, pindutin mo na rin syempre yung notification bell, at piliin mo yung all, para palagi ka updated sa ating mga latest videos. Si Rudy Baldwin ay isang kontrobersyal na personalidad na nakilala online dahil sa kanyang mga cryptic post sa mga social media. Ang kanyang mga post sa social media ay naglalahad ng mga vision o prediksyon sa mga di umano ay pangyayaring magaganap sa hinaharap. Maraming mga tao ang naniniwala sa kanyang mga hula, ngunit may mga tao din na kumukwestiyon sa credibility ng naturang mga post. Lalong sumikat ang kanyang pangalan matapos itampok ang kanyang mga hula sa mga palabas na K M J S at Rated K. Ang kanyang talambuhay ay isinadula sa telebisyon sa palabas na Magpakailanman. Si Rudy Baldwin ay naglabas ng mga panibagong vision patungkol sa mga posibleng mangyari sa taong dalawang libo't dalawampu't lima. Ano-ano na naman kaya ang mga hula at prediksyon ni Rudy Baldwin? Gaano nga ba katotoo at mapagkakatiwalaan ang kanyang mga prediksyon? Ano nga ba ang mga dapat nating bantayan? Dapat na nga ba tayong matakot at mag-alala sa darating na taon? Ang mga hula ni Rudy Baldwin para sa taong dalawang libo't dalawampu't lima. Number ten, Bagyong may dalang trahedya. Ayon sa hula ni Rudy Baldwin, ay tatlong malalakas na bagyo ang tatama sa Pilipinas sa darating na taong dalawang libo't dalawampu't lima, na pinangalan ng may mga letrang O, S, at P. Hindi daw ito simpleng bagyo lamang, kundi magdudulot at mag-iiwan ito ng matinding pinsala, at makakaapekto ng sobra sa maraming Pilipino. Isa sa mga bagyo na ito, ang magdadala ng kakaibang lakas, na tila kasama ang galit ng kalikasan. Ang mga bagyo na ito ay hindi lang tatama sa mga lugar na kadalasang dinadaanan ng mga bagyo sa Pilipinas, kundi sa malawakan. Magdudulot ang mga ito ng matinding baha, pagguho ng lupa, pagkasira ng mga kabuhayan at mga tahanan sa mga hindi inaasahang rehiyon. Kaya naman sinabi ni Rudy Baldwin na maghanda ang Pilipinas at ang bawat Pilipino. Number nine, Bagong Pandemic. Isa sa mga nakakabahalang hula ni Rudy Baldwin ay ang pagkalat ng isang bagong sakit na dulot ng bakterya. Hindi ito katulad ng COVID nineteen na nakakahawa sa pamamagitan ng tao, subalit mas delikado di umano ang sakit na ito dahil sa ibang pamamaraan ng pag-atake nito. Mas gusto daw ng bakterya na ito na kumapit sa mata at ilong, at kapag nakapasok sa katawan, ay lalabas sa katawan ang mga pantal na kasing laki ng coins, at nagiging kulay itim o berde ang dugo kapag ito ay pumutok. Kahit hindi ito direktang nakakahawa, ay dapat pa rin tayo mag-ingat, lalo na ang mga taong may sakit sa puso o sakit sa dugo. Pero kahit ganun pa man, ayon kay Rudy Baldwin, ay mayroong gamot para sa sakit na ito, at kailangan ng patuloy na gamutan, dahil mabilis kumalat ang bakterya sa katawan ng tao. Patuloy tayo magbantay, at huwag maging kampante lamang, dahil ang ating kalusugan ay dapat iniingatan, at hindi dapat pinapabayaan. Number eight, ang paglabas ng mga kakaibang insekto, dahil sa sobrang init. Ayon sa hula ni Rudy Baldwin, ang tag-init sa taong dalawang libo't dalawampu't lima ay mas magiging doble sa tindi. Kaya naman dahil dito, ay maraming mga insekto ang nagtatago na lalabas, pati na rin ang ilang uri ng mga hayop na hindi pa natin nakikita. Epekto daw ito ng pagbabago-bago ng panahon, o ang climate change. Kaya nagbigay siya ng mga paalala, na magtanim tayo ng mga puno, at iwasan o bawasan ang labis na paggamit ng teknolohiya, na nagdudulot ng polusyon. Number seven, Bulkang Taal, isang matinding pagsabog. Isa sa mga pinaka-nakakabahalang prediksyon ni Rudy Baldwin, ay ang muling matinding pag-alburuto ng aktibong Bulkang Taal. Ayon sa kanya, ay kailangan natin maghanda sa isang malakas na pagputok ng Bulkang Taal, para sa taong dalawang libo't dalawampu't lima, na magdadala ng napakalaking pinsala sa mga kabuhayan, lalo sa mga taong nakatira sa lugar na malapit sa bulkan. Ito daw ang magiging huling matinding pag-alburuto ng Taal, bago ito maging dormant. Subalit hindi lang ito ang nakita sa prediksyon ni Rudy Baldwin, dahil sa pagputok nito, ay may lulutang daw na bagong isla, sa gitna ng lawa. Isang isla na nakakamangha, dahil ito daw ay magagamit para sa pananampalataya, at dito daw ilalagay ang mga santo, bilang pagpaparangal sa Diyos. Ang hula niya na ito, ay pwede natin tingnan, bilang babala at pagkakataon, upang makapaghanda. Dahil noong mga nakaraang taon, ay pinatunayan na ni Rudy Baldwin, na kaya niya makita ang mga ganitong pangyayari, katulad ng paglitaw ng bagong isla sa Japan, matapos magkaroon ng malakas na lindol. Kaya kailangan natin mag-ingat at maghanda, para sa darating na taong dalawang libo't dalawampu't lima, dahil sa posibleng panganib na hatid ng Bulkang Taal. Number six, taon ng pagdadalamhati sa mga tagahanga at personalidad. Ayon sa hula ni Rudy Baldwin, ang taong dalawang libo't dalawampu't lima ay isang taon na puno ng pagdadalamhati, lalo na para sa mga tagahanga ng mga sikat na personalidad. Sa darating na taong dalawang libo't dalawampu't lima, ay may ilang kilalang mga tao at personalidad ang masasawi dahil sa depression, sakit, at mga aksidente. Ilan nga daw sa kanila ay mga veterano, na tila hindi kinaya ang sakit at hamon ng buhay, at nagdesisyon na lang, na tapusin na ang kanilang buhay. Nakakalungkot lang isipin, dahil sa harap ng mga kamera, ay parang ang saya nila, at wala silang mga problema, Ngunit sa likod pala ng mga ito, ay nagtatago ang malungkot, o totoo nilang nararamdaman. Inaasahang mas tataas ang mga kaso ng depresyon at stress, hindi lamang sa mga kilalang personalidad o artista, kundi pati na rin sa mga karaniwang tao, lalo na ang mga O F W na mag-isa, sa ibang bansa. Mayroon pang mga overseas Filipino worker, na walang awang biktima ng masalimuot na mga krimen. Isang nakakalungkot at napakasakit na prediksyon, na binigyang diin sa kanyang hula, ni Rudy Baldwin. Kaya ipinapaalala niya sa atin ang halaga ng komunikasyon sa pamilya, at pagpapalakas ng pananampalataya sa ating Panginoon. Number five, ang paglubog ng Indonesia at lindol sa Pilipinas. Base sa mga nakikitang prediksyon ni Rudy Baldwin, habang ang Pilipinas ay patuloy na nakakaranas ng mga malalakas na lindol, ang bansang Indonesia naman ay makakaranas ng matinding paglubog, lalo na ang mga mababang lugar, at malalakas na pagsabog ng mga bulkan. Di umano ay parang papalapit na sa Pilipinas ang sinasabi one, kaya naman payo ni Rudy Baldwin na maging alerto tayo sa anumang oras, at palaging maging handa. Number four, Himala at kababalaghan sa kalangitan. Ayon sa mga nakikitang prediksyon ni Rudy Baldwin, ay maraming mangyayaring misteryo at kakaiba sa kalangitan sa darating na taong dalawang libo't dalawampu't lima. Ayon sa kanyang nararamdaman, ay hindi ito mga simpleng ulap at araw lamang. Masasaksihan daw natin ang araw na halos humahalik na sa lupa, na magdadala ng matinding init. Sinabi pa niya na magiging kulay apoy ang buong kalangitan, na parang nagbibigay babala ng isang matinding aksidenteng mangyayari, na tatatak hindi lamang sa Pilipinas, bagkus sa buong mundo. Ayon sa kanyang mga nakikita, ay tatlong aksidente sa himpapawid ang mangyayari sa taong dalawang libo't dalawampu't lima, kung saan may kasama di umano na kilalang personalidad ang malalagay ang buhay sa panganib. Ang ganitong mga prediksyon ay isang paalala sa atin na mag-ingat, dahil kapag nag-iba ang kulay ng kalangitan, posible na itong palatandaan na may aksidenteng mangyayari. Number three, Aso ang Bayani, ang tagapagligtas ng twenty twenty-five. Ayon sa hula ni Rudy Baldwin, ay sa kasagsagan ng isang napakalakas na bagyo, ay may isang aso ang naging bayani ng taon. Ayon sa prediksyon, ang aso na ito ay tumalon mula sa bangka upang iligtas ang mag-inang nalulunod. Sa kabila man ng kakulangan ng lakas, ay nagawa pa rin ng aso na magligtas ng buhay. Magsilbing inspirasyon daw ito sa atin, na minsan kahit ang mga hayop ay nagiging instrumento ng Diyos para sa kabutihan. Sa taong dalawang libo't dalawampu't lima, ang mga hayop di umano ay magpapamalas ng kakaibang talino at kabayanihan sa mundo. Number two, pagtaas ng crime rate sa Pilipinas. Isa pa sa mga nakakabahalang prediksyon ni Rudy Baldwin ay ang pagtaas ng kaso ng mga krimen, lalo na ang kagagawan ng mga traidor, sakim, at mga gahaman sa kapangyarihan. Nagkalat ang mga mapanlinlang at mapang-abuso, ang magpapakita ng tunay na kulay sa taong dalawang libo't dalawampu't Sinabi pa niya na wag basta magpautang sa taong dalawang libo't dalawampu't lima, dahil hindi babayaran ang utang, at mag-ingat sa mga tao na manggagamit. Sa iba't ibang bahagi ng mundo, ay may kanya-kanyang pagsubok ang darating, at mararanasan nila ang paglubog at pagguho sa bansang Indonesia, apoy ang kakaharapin ng bansang China, at walang tigil na mga lindol sa Pilipinas. Parang ipinapaalala sa atin na palaging may banta ang kalikasan sa bawat sulok ng mundo. Number one, pagtaas ng pananampalataya at pagkakaisa. Ayon sa prediksyon ni Rudy Baldwin, sa gitna ng mga negatibong hula, ay mayroong isang sinag ng pag-asa. Ang taong dalawang libo't dalawampu't lima ay taon ng pananampalataya at pananalig sa Diyos. Maraming tao ang magbabalik loob sa ating Panginoon, mananalangin, maghahanap ng kaligtasan, at mga gabay. Sa taong dalawang libo't dalawampu't lima din, ay maraming tao ang magbabalik sa simbahan, magbibigay ng panalangin, at muling tatanggapin ang pananampalataya sa Panginoon bilang gabay sa kanilang mga buhay. Para kay Rudy Baldwin, ito ang pinakamahalagang mensahe sa lahat, na sa kabila ng lahat ng mga pagsubok at hirap, ay hindi tayo dapat sumuko at mawalan ng pag-asa at pananalig sa Diyos. Maraming misteryo at himala ang mangyayari sa kalangitan, na magtutulak sa mga tao na magbalik loob at muling magtiwala sa kapangyarihan ng Diyos. Ayon sa kanyang prediksyon, ito ang panahon kung kailan ang dasal at pananampalataya ang magiging sandigan ng marami sa harap ng mga darating na hamon sa ating buhay at kapaligiran. Bago tayo magtapos ay i-like mo na ang ating video, mag-subscribe, pindutin mo na rin syempre yung notification bell, at piliin mo yung all, para palagi ka updated sa ating mga latest video.